So guys, ready na sila guys. Sila Erika, Juliet, Gwen, and Krishami guys. Ready na sila guys sa pagsakay ng palwa guys. Sumakay ng palwa guys. Tingnan nyo guys. Dito ito guys, sa Santa Box ng Santa Catalina, Negros Oriental. Free lang ito sa dala lang ito sa entrance guys. Dala ito sa entrance. Huwag na kayong bumayad pa. Hindi na kayo mag-additional fee. Dala na ito sa entrance, sa kanilang entrance. Mag-additional kayo guys, yung ano lang, yung duyan kanina. Okay, ready guys. Nandito na sila guys. Ayan, ready sila guys. Ayan guys. <laughs> Oh, <laughs> balik. <laughs> Enjoy. See you next video guys. Enjoy sila guys.